Sa daang hindi natutulog, hindi lang manibela, kundi buhay ang nakasalalay sa bawat biyahe ng isang rider. Sila ang nagiging superhero para sa mga nagmamadali. Ngunit gaano nga ba kaligtas ang biyahe sa isang kalsada na tila digmaan kung madaraanan? Sa likod ng mga helmet ay ang mga rider tulad ni Allan Paul Gado, isang mandirigma sa gitna ng hamon ng kalsada.
Ako pala si Allan Paul Gado, 31 years old. Isa akong accounting supervisor sa private company. Naging joyride rider ako kasi actually part-time ko lang siya, tapos pumapasok ako sa umaga. Kaya nag-try ako maghanap ng extra income pag after work. Tapos yun, nag-try ako mag-joyride ride. Yung pagiging consideration ng part-time ng joyride, eh maganda, flexible kasi yung time niya. Anytime, kapag pagod ka na, pwede ka nang umuwi. Tapos kapag gusto mo magpahinga, eh yun, maganda siya na gawing part-time. Actually, hindi naman. Kung gusto mo yung ginagawa mo kahit sa trabaho, kahit anong trabaho, kapag gusto mo yung ginagawa mo, eh hindi magiging problema sa'yo yun. Nung una, sa ibang platform ako na yung kung alam niyo yung Lalamove, yun, nagla-Lalamove ako dati after ko mag-work. Tapos nung lumabas yung ganitong platform ng MC Taxi, eh, sinubukan ko siya. Ngayon, tumatagal ako siguro mga 5 to 6 years na ako. Tapos sa Joyride, mga almost 3 years na. Mas maganda kasi yung kitaan sa Joyride. Even though na yung risk niya kasi passenger yung yung nasasakay mo, tao, hindi kagaya ng sa Lalamove, eh, parcel yung dala mo. Yun, medyo mas malaki yung kita kapag tao yung sakay mo. Pag after, ang office work ko kasi is 8 to 4, tapos kapag out ko ng 4, pahinga ako ng mga 30 minutes, ganun, eh, mga 5 nag-aano na ako, nagre-ready na ako para kumuha ng pasahero. Tapos, umuwi ako nun mga 12 or 1 ng madaling araw na. Sa pagod naman, siguro dahil sa gawa na no, medyo may katandaan na, na kapag maaga ka talaga magigising, tapos malalaman mo talaga pag nagkakape ka eh, para kanino ka bumabangon, yun. <laughs> Pagbangon ko para sa pamilya ko syempre, tsaka sa dalawa kong anak. Yung bunso ko eh nasa 4 years old, tapos yung pangalawa ko, ay yung panganay ko nasa 8 years old na. As grade 2 sila pare. Ay grade 2 yung panganay ko.
Yun. Kailangan sa pagiging joyrider, eh, dapat may pro license ka, tapos may NBI para makita yung mga kung may criminal records ka, tapos medical certificate kung fit ka ba maging isang rider. Tapos, merong ano, skilling test na ginagawa sa hub ng Joyride para makita yung skills mo pa sa pagiging rider kung sapat ba kapag nag-ano ka na, nasa kalsada ka na. Ano, merong skill test sa ano, eh, sa hub. Medyo ano siya, eh, tawag dito, yung mga pasikot-sikot na dinadaanan, tawag dito, hurdle yung tawag ata sa gano'n, nakalimutan ko na, eh. Pero kapag yung ano, dun kasi masusubok kung ano, eh, yung sa pagliko mo, kung smooth ba, kung kaya mo magdala ng passenger, depende sa bigat ng tao. Kasi ang size ng tao ano, eh, merong maliit, mabigat, maano, mga gano'n. Eh, dun makikita sa skill test kung capable ka ba para mag-ano ka, maging isa kang rider. Madali lang kung marunong ka talagang ano, marunong ka talagang mag-drive ng motor. Kasi ano, eh, sa pagiging rider ng ano, Joyride, kapag hindi ka marunong humawak ng motor, eh, wala kang karapatan na maging rider. Kasi mapapahamak mo lang yung sarili mo, tsaka yung passenger mo. Ang kadalasan ano, eh, traffic, ayun lang naman talaga yung ano, eh, yung nagpapa-challenge sa isang rider o sa mga nagda-driver na katulad ko. Kapag mainipin ka, hindi mahaba yung pasensya mo, eh, siguro matatalo ka kasi puwedeng mag-cause yun ng accident kapag hindi ka ano, maikli yung pasensya mo. Oo, madalas kasi actually madaldal ako kapag yung passenger ko makuwento. Kasi merong mga pasahero na ano, eh, yung ang sagot, oo, hindi lang, eh, mararamdaman mo yun isang ano, eh, bilang isang rider na, "Ah, okey ayaw niya ako kausap," gano'n. Mas gusto niyang tahimik siya. Eh, hindi ko na siya ano, ini-entertain. Pero kapag may mga passenger ako na, "Kuya yung ano, alam mo ba yung ganito?" Siyempre eh, mag-a-adjust ka sa kanila kasi ano, eh, para magkakaroon kayo ng connection, eh. Para yung biyahe niyo imbes na lalo na 'pag long ride yung biyahe, sabihin mo mga tumatagal lang isang oras, parang 30 minutes na lang yung kinalalabasan 'pag nag-e-enjoy kayo sa ano, sa daan. Sa 3 years ko, 6 years ko na pagda-drive, eh, wala pa naman na naging aksidente kasi sa awa ng Diyos 'no, na safe tayo, nakakauwi, nakakapag-drive. Yun, wala pa naman. Meron. Nung nakaraan lang diyan sa may ano, kung alam niyo yung bandang Abad Santos, Hermosa, meron akong kasabay na ano, na lalaki. Ang bilis ng takbo niya, actually tatlo kaming ano, mga Isang Move It ang kasa ko. Tapos yung isa nakaano siya, civilian na ano, eh, siguro sumasabay siya sa bilis ng takbo namin. Tapos di niya napansin yung ano, medyo ano yun eh, 9 PM na yun. Di niya na ano, napansin yung truck. Eh, nakahinto yung truck. Napabilis siya ng takbo, yun. Nakapag-slow down kami, siya lang yung hindi. Pagdating niya doon, sumalpok siya sa ano, sa truck. Eh yun, eh, nakakaawa yung mga ganun kasi hindi siya attentive, hindi siya nakapokus sa daanan. Ayun, kaya bilang isang rider talaga dapat nakapokus tayo sa daan para safe ka na makakauwi at mahatid mo yung pasahero mo. Sa akin, malaki epekto nun kasi ano, paano kung sa akin nangyari yon, di ba? Mahirap naman na kapag ikaw yung nasa ganong situation na pangyayari, ganun din siguro yung mararamdaman nyo na, ay, parang may speechless ka talaga kasi aksidente yun eh, hindi naman inaasahan. Unang-una kapag ano, nagmamadali ka, tapos hindi ka attentive sa paligid mo, wala kang focus, tapos kung yung problema mo sa bahay, dinadala mo sa daan, eh, magarambol yung utak mo talaga. Imbis nakakaliwa ka, napapakanan ka, eh yun, baka mag-cause ng aksidente yun. Ano, kapag may mga pasahero ko na pag sinasabi nila, "Kuya, medyo nagmamadali ako." Kapag yung ganun kasi, ano, tinatansya ko yung oras. Tinatanong ko siya kung anong oras siya darating, kung anong kailangan niyang, yung arrival time niya, ganun. Para matatansya ko yung bilis o yung takbo na gagawin ko. Kasi mahirap din yung pag sinabi lang ng pasahero na, "Kuya, nagmamadali ako," tapos mamadali mo na. Pwede tayo maging ano nun, hindi ka na superhero nun, baka <laughs> ikaw na yung mag-cause ng aksidente sa kanila. Ayun, mahirap din yung ganun. Sa pagko-question sa akin sa pagdadrive, wala naman. Pero sa pagdiskarte ko sa daan, siguro meron. Kasi minsan may mga pasahero na hindi nila alam yung daan, tinuturo ko. Minsan nga nagiging tour guide ako dito sa Manila. Kapag galing sila ng province, sinasabi ko, "Oh ma'am, ito Rizal Park," yung mga ganon. Yung mga hindi nila napupuntahan kasi kapag nakasakay ka sa ano, sa motor, hindi naman lahat ng iskinita nadadaanan mo eh. Kapag sa mga shortcut-shortcut, eh yun, natuturo ko sa kanila kung saan sila dapat. Ito yung ganto, Intramuros to, mga ganon. Message ko sa mga, una sa pasahero, no, na kapag gusto nyong gumamit ng any platform na MC Taxi, eh, huwag nyo siyang gamitin na ano, na kapag lalo na pag nagmamadali kayo. Kasi pwede siya maging prone sa accident, no? Pwedeng ma-pressure yung rider na kapag, "Kuya, nagmamadali ako," pwede yun maging cause ng accident.
Tapos, mas maganda kung ang suggestion ko sa mga pasahero, eh, gumising kayo ng maaga, no? Tapos umalis kayo ng maaga, gumaya kayo kung kakayanin niyo ng ano, na para hindi MC Taxi yung nagiging ano, cause nung parang nagiging ano ng tawag dito, problema kung malilate kayo, hindi namin kasalanan, no, kung malilate kayo. Sa mga kapwa ko naman rider, no, maging focus lang kayo sa daan, gawin nyo attentive yung sarili nyo. Kung kakayanin, i-enjoy nyo lang yung gagawin nyo kasi masarap, masaya, habang kumikita ka, nakakagala ka. Yun lang.